Huy! twelve hours, may yelo pa rin kahit nilagyan ko ng tubig. Grabe talaga mga mare, etong CIVAGO Triple Insulated Tumbler. Talaga namang pinapa-amaze ako. Tingnan mo naman kung gaano ka-aesthetic ang gandang kapartner ng bago ko rin na insulated na lunchbox. Ititest natin kung gaano nga ba kaganda itong CIVAGO na Triple Insulated Tumbler mga Mars. Maghapon tayong nasa labas, kaya naman lalagyan natin ng maraming yelo para malaman natin kung talaga bang nagtatagal ang yelo at ang lamig dito ng twenty-four hours. Alam mo ba mga Mars na etong tumbler na to napakarami mong pwedeng pamili ang kulay. Merong mga neon colors, pero itong napili ko ay itong gray para aesthetic ang datingan. At syempre, lalagyan natin ng tubig ang ating tumbler. At it's six thirty-seven ng umaga mga mare, yan, nakikita niyo napakarami niyang yelo at may tubig. Etong tumbler na to mga mare ay pwedeng gamitin ng estudyante o ng mga nag-oopisina. At dahil nga maaga tayong umalis ng bahay mga mare, hindi tayo nakapag-almusal. Ayan, sa opisina na ako kumain. At ang sarap talaga uminom ng tubig mga mare kapag malamig na malamig. Ngayon nga ay eleven forty-two na ng tanghali at nakita ng anak ko na napakalamig ng tubig. Kaya naman nag-request talaga siya na gawan ko daw siya ng juice. So nilagyan ko nga yan ng juice mga mare at shinake-shake. Kita mo naman mga mare, oh ang dami pa ring yelo to think lunchtime na yan at may kasamang tubig. Napakasarap tuloy ng kain ng anak ko. Tingnan mo naman na talagang ganado siya kasi nga meron siyang kapartner na ininom na malamig na juice. At after natin magpakain mga mare, bumalik na tayo sa opisina dahil sobrang init. Nako, eto, napainom na ako. Kita mo naman mga mare, nginunguya-nguya ko pa kasi may yelo pa talaga. Time check tayo, it's one twenty-six ng hapon at dahil lumabas tayo saglit, nang silipin ko ang tumbler, may yelo pa rin mga mare. Napakahalaga talaga Mars na meron lagi tayong dala-dalang tumbler kasi lalo na ngayon sobrang init ng panahon para hindi tayo made-dehydrate. Time check tayo, it's six forty-nine ng gabi. So dahil dyan, titingnan natin kung ano na nga bang update dito sa ating tumbler na may tubig at may yelo. Oh, ang bongga! May yelo pa mga mare itong ating tumbler. Tingnan mo naman kung gaano talaga ka-legit na twenty-four hours tatagal ang lamig at twelve hours naman ang init. Kaya kung gusto mo itong leak-proof, B P A-free na triple insulated vacuum tumbler mga mare, yung link nandiyan sa yellow basket or comment section. Dali!